Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at mabubuting kalooban. At saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man karamdaman at lahat na panggamot ng mga orasyon. Andito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang susukli sa lahat ng mga ginawa po ninyong kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, digdig at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ang i-kuwan ko po sa inyo, ang i-share ko po sa inyo ay orasyon sa tamang hangin, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po'y napakabisa po ito na orasyon na aking ibabahagi sa inyo na ito'y tamang hangin sa yung mga may hangin sa loob ng katawan, tamang hangin sa ulo na parang nababaliw siya, na ang isip niya ay parang lumilipad, kuwan. At pwede rin po ito sa ipanghilot po sa may hangin sa loob ng katawan. Pagkakaloob ko po sa inyo para malaman niyo po na ang doktor kasi pag may hangin ka sa katawan ay hindi kayang gamutin po yun. Ang nakagamot lang po ay mga manghihilot, mga albularyo, At sa, ewan ko kung makukuha ng espiritista yung mga nagmamassage. Pero ang the best po, ang ibabahagi ko po sa inyo, itong orasyon tamang hangin na aking nalalaman sa spiritual. Kasi nagamit ko na to at yung ginamot ko po ay gumaling po. Muntik na po siyang mababaliw na po siya. Kasi yung lamig sa katawan niya pumasok sa ulo hanggang sa taas. Kaya muntik na po. Mabuti po naagapan siya. Pagkakaloob ko po sa inyo para malaman niyo po na hindi na, alam niyo na po yung gagawin po ninyo. Sana po tiwala lang po at isa po sa isipan po ang paggawa po. Huwag kayong magduda kung gumagawa po kayo ng mga binabahagi ko po mga orasyon kasi ito ay subok-subok na po. At ang ibabahagi ko po sa inyo ay totoo pong kwan po ito. Hindi biro-biro po. Hiwaga ng Pangasinan po. Dito nyo lamang po malalaman ang lahat ng aking ibabahagi sa spiritual o physical man na karamdaman. Bago ko po umpisan po ay mag-shoutout muna ako. Shoutout muna kay Nita Rotaero, Shirley Ariola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Paliso, Ryan Leviste, Jonix Binladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elnie Shapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Erolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elmay, Triple I Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, at Nuggets, at Jillian Jik Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, at Mocha Hunters, at Nathans, Bert Commented, at Mylene Jumampo, Ali Merca Diaz, commented, Ray Barcelona, Roldan Katubig, at Yumo Estrada. Shout out po sa inyo lahat. Sana po palagi po kayo nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga abroad man ay shout out po sa inyo lahat. Tutok po lamang kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong malalaman dito. Marami na pong binahagi na aking in-upload po, mahigit 200 na po yung in-upload ko po ng mga iba't ibang mga orasyon.
Sana po subaybayan niyo po lagi ang Hiwaga ng Pangasinan. Dito po niyo po lamang malalaman ang lahat ng aking pagkaloob sa inyo ay napakabisa po. Ang ikukuwan ko po sa inyo ay orasyon sa tamang hangin, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon ng tatlong beses po at salin sa isip lamang po at ihipo sa tuktok ng pasyente o ihipo sa tubig. Pwede rin po ihipo sa tubig 'to at ipainom sa pasyente. Narito po ang orasyon. Memento mo, homo, tuis, ribu, idimpo, bispo, suu, baris. Memento mo, homo, tuis, ribu, idimpo, bispo, suu, baris. Memento mo, homo, tuis, ribu, idimpo, bispo, suu, baris. Tatlong beses po at isalin po sa isip lamang po at ihipo sa tuktok ng pasyente o sa tubig na ipainom. Pwede rin po ihipo sa kuwan to, sa langis po at ihilot po sa buong katawan. Narito po ang orasyon. Maraming salamat po. Subscribe, mag-subscribe, like and share para palagi po updated sa aking susunod. Maraming salamat.